Hello guys, ayan, mag-aano tayo ngayon for today. Mag-gin bilog tayo guys kasi nauuhaw na daw sila. Ha, ito daw. Siya daw yung mag-aano, magtitimpla yung sister ko kasi alam na daw niya. Ito daw yung sekreto para hindi daw malasing. At, it, at, at ano guys, at wala daw hangover. O taray, hangover ka dyan. Baka mamaya yung kamay mo masindihan. Hala, lagot ka dyan. Ayan guys, natatakot ako magsindi niyan. Hindi ako sisindi kasi baka mamaya pamutok niyan. Diyos mio, Marimar. O, tingnan nyo na guys, oh, sanay na sanay. Bawat ano, maganda yung pasok yung ano niya guys. Kailangan daw yung sumisindi, kailangan daw yung umaapoy. Ha, umaapoy. Kasi para matanggal daw yung kanyang alcohol. Yan ang purpose guys. Guys, gumagawa, gumagawa ba kayo gan-, gan-, yung ganito guys? Ayan, o, tingnan nyo, o, taray. Paktapak yung sister ko, alam na alam guys. Para hindi daw tayo malasing at para daw makarami tayo. Ano yan, pulutan, kailangan makarami. O, tingnan nyo guys, o. Ang galing-galing ng sister kong magtimpla guys. Parang ito na lang yung ginagawa niya. O, tingnan nyo. O, diba? Taray.